Muling nag-alburuto ang Bulkang Kanlaon at nagbuga ito ng itim na usok at abo.
Narito sa Negros Island Region ang Bulkang Kanlaon. Ayon sa latest reports, ito ay swelling o maaaring pumutok anumang oras. Bago pa man ito ay mayroon ng minor eruptions ang Kanlaon at marami sa mga Negrense ang naapektuhan nito.
Ang epekto sa amoa sa paglupok sa bulkan, ang amoa jud unang pangabuhian. Ang amoang mga tanom nga mga utan nahurot og ka-damage tungod sa asupre nga gibuga sa bulkan.
Nakaapekto po sa amin yung pagputok ng bulkan po. Una po yung trabaho po namin na halos po ilang araw po at ilang weeks po na hindi po kami nakapagtrabaho. Dahil po sa wala po kaming trabaho ay wala rin po kaming kinikita. At grabe po talaga ang epekto po sa amin.
Sisira po ang aming mga pananim. Wala kaming maani at wala kaming makita.
Tapos sa amoa pong panglawas, budlay kay sa amoa kay matulog mi, pukawon mi sa kabaho sa asupre. Kay magbutang mig uluha, magbutang mig mask sa among uluhan kay para ug makamata mi naa mi katabon sa amoang ilong.
Ang distrito po ng Bacolod City, Negros Occidental ay handang-handa na po ang lahat ng mga kapatid sa pagtungo po dito sa ating pong gagawing National Rally for Peace. At yung mga bahagi po ng ating mga preparasyon, gaya ng paghingi po natin ng mga kaukulang permits sa provincial government, sa city government po, na kung saan ay isasagawa po natin ang ating rally ay pinagtibay na po.
Actually, naka ilang beses na kaming mag-coordinating na meeting. Nakita din naman namin yung mga permit nila which they apply doon sa city legal ng City Hall ng Bacolod. Kahit medyo sarado yung area na pagdadausan ng event, at least medyo smooth pa rin yung flow ng traffic natin po.
Kahit na maulan, madaling araw pa lamang ay nagsidatingan na ang maraming tao rito sa Capitol Park and Lagoon. Sa City of Smiles sa Bacolod City, Negros Occidental ang naging venue ng National Rally for Peace sa Negros Island Region. Para sa napakaraming mga tao na dumalo rito sa National Rally for Peace sa Bacolod City, Negros Occidental, ito ay isang karanasang hindi nila malilimutan. Para sa kanila, napakalaki ng magagawa kung nagkakaisa.
National Rally for Peace, Bacolod City!
All systems go po dito sa venue ng rally sa Negros Island Region. Ayan po sila. Napakarami na pong tao rito.
Alas 2 pa lang po, gising na po kami para po gumayak. Masaya po kami na narito po kami ngayon, kahit umuulan po.
Masayang masaya po. Tatapusin namin ang aktibidad na ito dahil talagang pinaghandaan namin ito.
Ug unahon nila ang mga problema sa atoang nasod ug dili na ug maghiusa na sila sa pagtabang, magkahiusa sa pagtabang sa problema sa nasod.
Nandito kami sa rally dahil nananawagan sa mga pinuno ng bansa para po matutunan ninyo ng pansin ang mga problema ng ating bansa.
Yan ang panawagan nila sa mga namiminuno sa bansa. Pansinin naman sila, asikasuhin at tulungan sa kalamidad na kanilang nararanasan.
Kapag nagtatalo-talo ang mga nasa pamahalaan, apektado ang taong bayan. Kapag magulo ang bansa, ang mga mamamayan ang kawawa.
Pag-aaway at ang pagkakagulo, ang galit ay alisin at dapat
Peace for the people!
Ang kahirapan sa bansa ay lumulubha pa, kailangang harapin ang marami nating problema.
Nasaksihan din ng mga nasa Capitol Park and Lagoon sa Bacolod City ang mga kaganapan sa Quirino Grandstand sa Maynila.
Wala naman kwan, wala man tayong abala. Sa akin lang mas okay naman, wala naman problema.
So napansin ko po lahat po sir, peaceful naman po. Okay naman po yung ano sa mga rally po sa dito po sa Bacolod. Sa ngayon po ako sa rally po ngayon para po sa taong bayan na maging peaceful lahat sa panahon po ngayon. Marami pong kalamidad na nang dating po dito sa Pilipinas. So yan po dapat kailangan po natin iayusin.
Makakatulong po sa amin to kasi nakakita na kami, kabenta, tsaka mga pangaraw-araw na mag-event na ganito, mas lalong okay yung benta namin. Sa ngayon po ako na tumabaho yung gobyerno para sa kapakanan ng mga Pilipino, lalong-lalo na sa mga vendors po.
Actually, pagkatapos ng event, yung mga member ng INC na in charge para doon sa paglilinis, may dala-dalang mga panlinis, may mga trash can. Kung ano yung dinatnan, parang mas malinis pa nga nung umalis. Wala namang nangyaring kaguluhan doon.
Napakasarap po sa pakiramdam dahil marami pong kapatid na dumalo po sa sinagawang National Rally for Peace.
At kami po ay sobrang na-overwhelm po kasi hindi po namin inaasahan na ganito kadami po yung dumalo at nakilahok at nakiisa din po sa National Rally for Peace.
Masaya po kami nakarating dito sa Bacolod City at kasama ko ang aking buong pamilya. At masaya kami, parang Pagod man ang katawang laman, pero masaya dito sa loob, kalooban.
Ang sarap sa damdamin na isa ako sa nakikipagkaisa. Na isang history po ito sa buhay ko at sa buhay ng lahat ng kapatid at mga sambahayang Pilipino.
Dapat magkasundo kung payapa ang ating
Umuwing nakangiti ang napakaraming nakipagkaisa dahil para sa kanila, mission accomplished. Message sent ang kanilang panawagan.
Huwag na po silang magkagulo at magkaisa po sila at unahin po nila ang problema ng ating bansa.
Mula po rito sa Bacolod City, Negros Occidental, ako po si kapatid na Edward Castro para sa National Rally for Peace Special Coverage.